Guys, alam niyo ba na bumili na ako ng sitsiryas ko ngayon? Ayan o. May mga sitsiryas na ako. May chicken na. <laughs> Gano'n. Kasi para mamayang gabi, hindi na ako mag-star, mag-starve ba? Kasi, kasi mamayang gabi, manonood naman ako, manonood na naman ako ng ano, ng, ng movie. So, wala akong ngangat-ngatin. So, mag-starve na naman ako ng sitsiryas pag wala akong stock. So, bumili ako, konti lang binili ko kasi pag numpisan ko kasi yung pangangat-ngat ng sitsiryas, guys. Hindi ko, hindi ko tinatantanan talaga hanggat hindi naubos. Ganun. Pero alam nyo, meron akong ikukwento share. Meron akong share na nakakawindang talaga. Nakakasama ng loob. Kasi kaninang umaga, dumating ako no. Hindi, nai-prepare ko na yung breakfast ni nung mag-ama. Kumakain na sila. Tapos nagising si babae. Tapos pupunta sana ako ng toilet. Eh kaso pupunta rin siya, nagkasalubong kami. So, nag-give way ako. And then, nag-give way din siya. So, bumalik ako. And then, sabi ko, then, then ang paglabas ko, saka naman siya papasok. Sabi ko, Tagalogin ko na lang ha kasi baka mapanood niya to. Tapos sabihin na naman niya na, kwento mo na naman, blinag mo na naman, gagano na naman siya. <laughs> So, nag, nagmagandang umaga ako sa kanya. Tapos, halika, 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 sabi niya. Wag na wag mo akong uh, babatiin ng magandang umaga. Sabi niya ganun. Tapos sabi niya, hindi na kailangan, sabi niya. Ah, okay, okay, sabi ko ganun. Di umalis na ako, pumunta na ako dito sa ano, dito sa kusina. Tapos sumunod pa rin siya, sinundan pa rin ako. Sabi niya, gumano <laughs> ma, wag ko nang, wag ko nang ano, wag ko nang ipakita kung paano yung itsura niya kasi malalaman niya na siya yung kinukwento ko pag napanood niya tong video ko. Sabi niya, mula ngayon, wag na wag mo na akong babatiin ng magandang umaga. Sabi niya. Never. Sabi niya gano'n. Never. Sabi niya talaga. Ah, okay, okay. Sabi ko. So, tinanong ko si lalaki. Sabi ko sa kanya, ah, pag, gino, pag uh, binabati ba kita ng magandang umaga? Sabi ko, ah, Ano ba yun? Ano ba yung Tagalog nung ano? Na, na, naiirita ka ba? Sabi ko. Naiirita ka ba pag yun, eh, binabati kita ng good morning? Sabi niya. Hindi, sabi naman niya. Bakit? Sabi niya, wala lang, sabi ko. Kasi baka ayaw mo na binabati kita ng magandang umaga sa umaga. Tinanong ko siya, no, okay lang. Kasi once na binati, binabati mo kasi ako, syempre, <laughs> pag binati mo kasi ako, kumakain na ako. May laman na yung bunganga ko. So, gumagano na lang ako, tumatungo na lang ako sa'yo, sabi niya ganun. O kaya naman, naglalaro ako, tapos na binati mo ako, sabi niya, di syempre, eh, minsan nakafocus ako dun sa nilalaro ko, kaya hindi kita nasasagot, sabi niya ganun. Ah, okay, sabi niya. Pero hindi ka nagaga, pero hindi ka magalit pag binaba, magbabatiin kita ng magandang umaga, sabi niya. Hindi, sabi niya. So, so mula ngayon, mula bukas, never, ever ko na siyang babatiin ng magandang umaga. So, tingnan natin. Yung parang gusto niya eh. O, di ba? Ano ba? Ano bang masama dun nung yung batiin mo siya? So, napaka-ano siya, napaka, grabe, grabe talaga yung, yung karamdaman niya na, ang hirap pa talaga. Ang hirap pala talaga pag stress ka, no? Pag stress ka. Pag may anxiety ka, pag may anxiety problem ka, ang hirap pala, gano'n. Ang hirap. Ah, alam niyo, pag, pag nagagalit siya, kunting bagay lang, nairita na siya. So, ang ginagawa ko, tahimik lang ako. Hanggat kaya kong tumahimik, hanggat kaya kong magpasensya, tatahimik ako. Hindi na ako imik. Makikita niya kasi sa aura ng mukha ko, once na sumama yung loob ko, once na yung words niya is, na, na binitiyawan sa akin is, masama sa pandinig ko, makikita niya sa aura ko kung okay ako or, or hindi. Pag alam na niya na medyo sumama yung loob ko dahil doon sa words niya is, ano siya, magi-give way siya, yung, yung tatahimik na siya, ganun, tatahimik na siya. Alam niya eh. Kaya, syempre naman sa uh, twelve years, almost twelve years na kami magkasama dito. O di syempre alam na namin sa isa't isa yung ugali namin. Kaya, minsan nga nung ano, nung nagka, nagka, anuhan kami, ano ba yun? Yung, ano ba yun? Nakalimutan ko na. <laughs> Hindi, yung, nung, yung, yung nagkaroon uh, na naman kami ng argue. Nagkasagutan na naman kami. Pero hindi naman, pero sa akin hindi naman argue o natatawagin yun, kundi sumasagot lang ako. Nag, uh, sinasabi ko lang yung dahilan. Yun. Hindi naman ibig sabihin nun na porket nagsasabi ako nung sinasabi ko yung dahilan ko, is hindi naman matatawag na argue yun. Yun ang sinabi ko sa kanya.
So, tapos nung ano, nung medyo nag-usap kami na parang naggalit na galit siya. Ako rin naman is wala na akong pasensya. Talagang tumaas na rin yung tono ng boses ko, no? Tapos biglang dumating yung mag-asawa, ay yung mag-ama. Sabi ko, ah, tama na, tumigil na tayo, nandiyan na sila. Sabi ko gano'n. Alam niyo, puma, okay, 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 sabi niya, tumahimik kami. Kasi yung, yung bunso, nag-stay siya sa harap ng pintuan, nakatingin sa amin na naman ng amo ko. Alam na, alam na kasi nung bata, once na nandito yung amo ko, masinsinan yung pag-uusap namin, alam na niya na pinapagalitan na naman ako. So, tumayo yung alaga ko dun sa harap namin, and sa harap ng may pintuan. Tapos, oh, tapos biglang lumapit. Sabi ko, oh, you change your, ay, <laughs> oh, magpalit ka na ng damit mo, sabi ko gano'n. Tapos umalis si babae. Tapos, nung naligo na yung bata, bumalik siya sa akin. Tapos sabi, nagpasalamat siya guys. Nagpasalamat siya kasi daw, uh, tumahimik kami daw nung dumating yung mag-ama. Hindi ko daw ipinahalata sa kanilang mag-ama na nagkakaroon na naman kami ng hindi pagkakaunawaan. So, ang sabi niya sa akin is, pag nagalit daw siya, is tahimik na lang daw ako. Huwag na daw akong magdadahilan, huwag na daw akong magsasalita. At pag, uh, at siya naman daw is tatahimik na lang daw. Understood na lang daw yun na, na uh, ibig sabihin is nagkakaintindihan na kami na once nagalit siya, huwag na akong imik. Tapos si lalaki naman, ang turo naman sa akin yan is, once na nagalit yan, nagdadakdak na yan, at uh, kahit, uh, kahit alam kong hindi ko kasalanan, uh, huwag na daw akong makipagsagutan, uh, huwag na daw yung, huwag na akong magdadahilan, yun. Sabihin ko na lang daw, patawad, patawad, ganun lang, enough. Magic word na yun, patawad, sorry, is the magic word sa amo ko. Ayun. So, tapos sabi din ng alaga ko, sabi niya, nung, ano, nung lumabas din kami, sabi niya, Leila, sabi niya, once na nagalit siya sa'yo, sabi niya, kahit, kahit hindi mo naman kasalanan, sabi niya, ano na lang, humingi ka na lang ng sorry sa kanya, sabi niya ganun. Ah, tapos huwag ka nang tatay, ah, huwag ka nang iimik, tumahimik ka na lang. Sabi niya, bakit? Sinabi ba ng, pa, ng tatay mo? Sabi niya, na sumasagot na ako ngayon. Sabi ko, ano, hindi. Sinabihan lang ako na ganun ang gagawin ko. Na once na pinagalitan ako ng nanay ko is, huwag na daw ako magdadahilan. Sabi niya, uh, magsuri lang daw ako. Yun, tapos ang magic word na daw yun sa kanya yun.
So, yun guys. Uh, so, kanina, uh, nagsorry na lang ako. <laughs> Ganun lang yun. Kasi, alam nyo, sa totoo lang, hindi ko kayang, kahit ilang beses ko nang sinabi na, ayaw ko na dito, ayaw ko na dito. Uh, maghanap ako ng iba. Maraming, maraming amo talaga dyan. Marami. Eh, syempre, ano ga, uh, almost twelve years na ako dito, di ba, na nagtatrabaho. So, madali na lang humanap ng ibang amo. Kaya lang, ang problema is, babalik ka sa normal. Babalik ka sa minimum na, na sahod. Hindi na gaya ng kung magkano yung sahod ko dito. Hindi ko alam kung magiging ganun pang sahod ko sa magiging panibagong amo. Kaya nagtitiis na lang ako rito. <laughs> Kasi, okay naman dito pagdating sa sahod, pasahod, okay naman, wala nang problema. Pagdating sa pagkain, wala nang problema, lahat-lahat, wala naman. Ang problema ko lang, si babae, maganon siya, uh, mabunganga siya, ganon. Pero, ano naman siya, uh, generous naman, saka mabait. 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 <laughs> Mabait talaga siya. Sobrang bait siya. Kaya lang, yun lang. Ganun kasi pag may sakit ka na, na ano, na, uh, ano ba yun? Anxiety problem. Ganun talaga. Kaya kahit maliit lang na bagay, talagang biglang umiinit yung ulo mo. Ganun ang anxiety problem, guys. So, pag may ganun yung mga nakakasalamuhan nyo, kaibigan nyo, or part of your family, uh, ganun lang, patient lang. And intindihin lang, intindi, dapat intindihin sila sa ganung sakit nila dahil may hirap para sa kanila yun, guys. Pwede pa silang magpakamatay pag hindi nila nakayanan. Ganun yun ang anxiety problem. Kunting bagay lang talagang uh, oh, bigla silang umiinit. Umiinit talaga yung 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 ano yung yung init ng ulo nila. Ganun yun. Ay, teka, magluluto na akong parating na sila. Yun na guys, bye.